Dinosaur na toys. Ang size nito ay nasa 8 inch. Ito yung gilid na part niya. Meron siyang markings. Yan naman yung sa taas na part niya. Ito naman yung sa gilid na part niya. Ito naman yung sa baba na part. Rubber ang kanyang materials. Yan naman yung sa harap na part. Articulated ang figure na ito. Gagalaw yung bibig niya, yung dalawang kamay niya at dalawang paa. Nabubuksan din yan sa may buntot, pati yung sa may tiyan niya. Magaan lang siya na figure. Ang size ng figure na ito ay 5 inch. Articulated siya. Meron siyang markings. Yan yung sa gilid na part niya. Yan naman yung sa likod na part. Ito naman yung sa gilid na part niya. Ito yung sa baba na part. Battery operated siya at working siya. Nagagalaw yung bibig niya. Articulated din yung dalawang kamay niya at dalawang paa niya. Diyan sa baba nilalagay yung baterya. Articulated din yung sa may buntot niya. Magaan lang siya na laruan. Ito naman sunod ay nasa 7 inch yung haba. Meron din siyang markings. Yan yung sa taas na part niya. Yan naman yung sa gilid na part. Yan naman yung sa baba na part niya. Ito naman yung sa gilid na part. Battery operated siya at working siya. Diyan nilalagay yung baterya sa baba. Nagagalaw yung mga paa niya. Umiilaw din yung mata niya at meron din siyang sounds. Nagagalaw din yung ulo niya. Rubber at plastic yung materials niya. Basic lang yung articulations niya. Nabubuksan din yung bibig niya. Magaan lang siya na laruan. Wala na silang box. Meron silang mga konting paint chips at gasgas. Lahat sila ay second hand, pero okay pa siya.